Yan na nga ho, at kahit kainitan ng araw ay kami inapasugo din sa lumian. Dahil ho kami ay mga tamad magluto ng tanghalian ay dini na lang ho kami magtatanghalian sa lumian. Kami talagang nagugutom na, ay walang pakialam kahit mainit. Yan na nga ho, kami inaririnig na sa lumian ng aking kumare sa Mateo Lomi House. Baka gusto niyo maglomi ay sinsay muna ho kayo din eh. At saluhan niyo ho kaming maglomi. Yan na nga ho, at kami habang nag-aantay ng aming pinalulutong lomi ay di kami muna ay nag-video-video. Ay napakamahihiyain naman ho ay ng aking mga dalaga. Yan na nga ho, <laughs> nahihiyang mag-video. Yan, ay bukod ho sa lomi, madami pa rin ho siyang paninda. Yan ho, mga pambata. Ay mabiling mabili ho yan sa mga estudyante dahil ho ay malapit lang sa school lang namunga. Yan na nga ho, dumating na ang aking lomi, eh, pero yung sa dalawa ay hindi pa. Yan, nagpirat muna ho ako ng sili para mas malinamnam pag inilagay sa lomi. Yan ho, at habang yung dalawa ay nag-aantay, di ako muna ang magsisimula. Yan. Yan, nilagay ko na nga ho ang toyo na may sili, kalamansi, sibuyas bawang din sa aking lomi. Yan, ay kita nyo ga ho, ay apaw ay. Apaw sa rekado sa halagang 60 pesos na special ay busog na busog ka na. Yan. Talagang masarap na ano yan, tanghalian. Yan. Pagkasarap eh, dami naman ay, halos mapuno na ay. Yan nga ho, at sa wakas ay dumating na ang kanilang gisadong inorder. Ayan, ay nilalapang na rin ho, sinisimula na. Umorder na rin ho ako ng Coke. Yan, para mas masarap ang kain. Yan ga. Kasarap. Kain na ho kayo din eh sa amin. Loming Batangas. Talagang masarap, malinamnam. Yum, yum, yum. Yan ho, at talagang apaw din eh ang kanilang pansit gisado. Ay hindi ka nalugay. Ang pansit gisado ay 70 lamang. Ang akin ay 60. Yan na nga ho, 60 pesos lang. Yan, ako po, Diyos ko po, Rude. Ay ubos na ang aming kinaing lomi. Talagang kitang-kita kung gaano kagutom. Yan na nga ho, pagkatapos nga ho namin maglomi, ay nagpunta ho kami din sa bagong bukas na City Mart. Yan ho. I-underground pala ari eh. Sa City Mart na ari, aring grocery. Ay bigla ho kami din napupunta sa sabunan. Ay, hindi naman ho muna kami mamimili at namasyal lang ho kami. Tiningnan ho lang namin. <laughs> Nag-window shopping lang. Pero wala naman ho mga pira eh. Ano gayan. Pero talagang mapakalaki na rin City Mart.
Ay, mamimili kayo at narinig na hong lahat ang inyong mga dapat bilhin. Ang mga dapat bilhin sa bahay, mga grocery. Yes, maraming salamat ho. Sa susunod na uling video. Bye-bye!